Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ayan, magmumukbang ako guys ng dragon fruit. Ate Sonya, kung malapit ka lang Ate Sonya eh. Ori oh, madami akong dragon fruit. Kaso hindi ako makakalabas Ate Sonya eh. Gawa ng paika-ika ang lakad ko at masakit pa yung aking opera. Ayan, kain po tayo ng kain tayo ng dragon fruit guys. Ay, yung maliit lang sana gayon. Mm-hmm. Mm. Ito po guys ang ano.
Panay sampa eh. Binabad ko na sa ulan kanina. Pati gasa para matanggal. Ano sa bitoka eh. Sanay naman sa tama.
Baka hindi.
Pareho para sa ninong. Dos mil dos. Mababa.
Ayan po guys, kain po tayo. Namamayat ako ngayon guys.
Hindi naman tayo puro makain.
Kain po tayo isang plangga ng dragon fruit.
Oh, si Nina eh. Dumali na naman ng, ng bigas na garna eh. Ang dami na namang nasasayang na kanin.
Bakit?
Ang daming binahaw. Dapat sinasama dito. Lalo't wala na si Bruno. Kung kailan nawala si Bruno, ang daming binahaw. Sinama na. Sayang ang kanin.
Mm-hmm.
Dapat hindi garna eh. Sayang ang kanin. Mahirap pambili ng bigas. Mabahawin na ng garne. Kaya kinakain pa lang, kahit garne. Kaya napahirap pambili mo ng bigas. Nakakalay ko na dinadampot ang bigas. Nako.
Biglang bagsak ang katawan ko ngayon guys, gawa ng pagka-opera ko ngayon. Feeling ko ako ay biglang bagsak ng aking katawan. Kain po tayo.
Magaling na lang po guys tumila yung ulan. Kaya nakapunta yung asawa ko sa parang, ayun. Nakapanguha po na rin.
Awa mo si Patrick. Nabata. Ay, talaga ito.
Hmm.
Putang. Nabata sa aking batang yun. Ang katawan ko. Ikaw. Hmm. Ga. Ang daming yung batang yan, oh.
Ate Annabel, di ba hindi ka pa nakatikim na rin dragon fruit ate na sinasabi? Ay, ang dragon fruit ate. Oh. Madami. Malapit ka ate, ari maraming dragon fruit. Sabi mo hindi ka pa nakatikim na rin. Ma, ano siya ate, masarap, matamis.
Daming baho. Oh, nabutas na yung... No? Asin?
Amos na yung nguso ko. Sarap. Tapos may isa pang ano guys, oh. Papaya.
Sarap yun i-blender.
Papaya guys. Ma, kala, parang mangga siya, no?
Sarap yun i-blender. Lalagyan mo ng yelo.
Ayan.
Gatas.